China ang pinakamayamang bansa sa buong Asya at pangalawa sa buong mundo. Makapangyarihang bansa kung ituring. May malawak na koneksyon at may malakas na kaalyado. Pero sa kabila ng kanilang pamamayagpag at pag-unlad, tila bumabaliktad na ang ihip ng hangin. Ang dating malakas at kinakakatakutan, meron ng pinangangambahan. Ano-ano ang nangyayari sa China? Bakit imbes na ang ekonomiya ay paangat, ay tila bumabagsak? Karma nga ba ito sa China? Mga dahilan ng pagbagsak ng China? Yan ang ating aalamin. Deflation. Bagamat mas pamilyar tayo sa negatibong mga epekto ng inflation, ang pagkakaroon ng deflation, ang kabaliktaran ng inflation, ay hindi rin maganda. Deflation ang malaking dagok na kinakaharap ng China ngayon. Paano nga ba nangyayari ang deflation? Ang deflation ay kondisyon sa ekonomiya kung saan bumababa ang pangkalahatang presyo ng mga produkto at serbisyo. Ito ay nagreresulta sa pagtaas ng halaga ng pera na maaaring magdulot ng pagbaba ng kita sa mga negosyo at pagtaas ng pagkakautang. Bagamat magandang pakinggan ang pagbaba ng mga presyo, hindi rin ito nagiging maganda sa huli. Dahil sa pagbaba ng mga bilihin, bumababa din ang kumpiyansa ng mga negosyante o investor sa bansa dahil sa mababang kita na nakukuha mula dito. Habang bumababa rin ang presyo ng mga bilihin, mas tumataas ang value ng pera ng isang bansa. At kapag tumataas ang value ng pera, mas tumataas din ang value ng utang ng gobyerno. Ito ang pangunahing suliranin na ikinakabahala ng China. Real estate crisis. Noong 2009 pa huling nangyari ang pinakamababang Consumer Price Index sa bansa. Ang CPI o Consumer Price Index ay tumutukoy sa pagbabago sa presyo ng mga karaniwang bilihin ng mga mamimili sa isang bansa. Ito ay isang mahalagang indikasyon kung paano nakaapekto ang inflation o deflation sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao. Ang pangunahing dahilan ng kasalukuyang deflation sa ekonomiya ng China ay ang pagdanas nila ng matinding krisis sa pagkakautang at pagbagsak ng kanilang real estate market. Dahil dito, mas umaalangin ang dating malusog at masiglang ekonomiya ng bansa. Mula pa noong nakaraang taon, ang kanilang deflation ay nananatiling matindi. Patuloy na bumababa ang presyo ng mga bilihin na umabot na ngayon sa tatlong sunod-sunod na buwan.
Dahil sa kasalukuyang hatol ng korte para sa liquidation ng Evergrande Group, ang pinakamalaking property developer sa mundo, ito ay nagdudulot ng pagkabahala sa mga investor sa China. Ang krisis sa sektor ng real estate ng China ay nagdudulot ng pagbagal sa ekonomiya nito. Malaki ang epekto ng pagkakalugi ng real estate developer na ito sa China. Napakalaki ang ambag ng sektor na ito sa GDP ng China dahil mahigit 30% ng ekonomiya ng China ay umaasa sa real estate sector. Declining investors. Lalong tumitindi ang kawalan ng kumpiyansa ng mga Chinese investors sa bansa. Dahil sa patuloy na pagbagsak nito, nawawala na ng pag-asa ang mga investors na mabawi pa at mabalik sa dati ang kanilang mga dating kinikita. Halimbawa nito ay ang isang Chinese investor na nagpahayag ng kanyang opinyon at pagkadismaya dahil sa patuloy na negatibong pagbaba ng kanyang kita. Ang dating malagong kita ay ngayoy kalahati na lang ang nakukuha sa nakalipas na 2 taon. Malaki ang pagkadismaya ng mga tao sa gobyerno ng China dahil sa pagiging sarado nito sa publiko. Gustong malinawan ng mga tao kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng bansa. Ngunit dahil sa mahigpit na polisiya ng mga liderato, naiiwan lamang sa ere ang mga taong umaasa sanang malaman at malinawan kung may pag-asa pa nga bang maitawid muli ang patuloy na nanganganib ng ekonomiya. Kung noon, sinisisi ng mga lokal ang USA dahil sa pagbaba ng Chinese economy, ngayon, marami sa mga local investors ay mas pinipili na lamang na magkaroon ng foreign investments tulad ng bansang US. China's economic history. Sa kasalukuyan, ang China ay nananatiling ikalawa sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Ngunit, hindi ito laging ganito. Itinatag ang People's Republic of China noong 1949 sa ilalim ng pamamahala ng isang Marxist dictator na si Mao Zedong na sinimulan ang bansa batay sa patakaran ng komunismo ng Soviet Union. Walang pribadong ari-arian at walang market economy. Sa halip, itinatakda ng gobyerno noon ang trabaho ng mga manggagawa at ang kanilang mga sahod ay hindi binabase sa supply at demand kundi sa kagustuhan ng gobyerno. Hindi naging maganda ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa, lalo na't sa mga taon ng kahirapan noong dekada 50. Noong 1959, napasailalim ang China sa isang malalim na tagutom na nagtagal hanggang 1961. Hindi tiyak ang totoong numero, ngunit sa mga kasalukuyang tansya, humigit kumulang 30 milyong katao ang namatay sa loob lamang ng 2 taon. Sa panahon ng pamumuno ni Mao Zedong, tinatayang 80 million ang namatay. Namatay si Mao noong 1976 at matapos ang 2 taon, nagkaroon ng bagong leader ang China, si Deng Xiaoping. Pinamunuan niya ang bansa sa loob ng 11 taon at nagsimula ng malawakang reforma sa ekonomiya. Ito ang nagumpisa ng pinakamahaba at pinakamatagumpay na panahon ng pag-unlad sa kasaysayan ng ekonomiya. Sinimulan niya ang mga special economic zones na pinapayagan ang market capitalism. Ang unang itinatag na lungsod nito ay ang Shenzhen, isang lungsod na ngayon ay isa sa pinakamalakas na ekonomiya sa mundo. Global hub na itinuturing para sa kalakalan, teknolohiya at pananalapi. Sumulong ang GDP growth na nagdadala sa kanilang nominal figure sa 1.2 trillion US dollars noong taong 2000 at ang GDP ay lumalaki ng doble halos bawat taon. Noong 2003, ang pangalawang hiniling ni Deng na mamuno sa bansa ay si Hu Jintao at muling nakaranas ang China ng isa pang dekada ng kahanga-hangang pag-unlad. Noong 2011, sa huling taon ng pamumuno ni Hu, sila ay nakahabol at naging pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo na may GDP na 7.5 trillion US dollars. Noong 2012, si Xi Jinping ang sumalo sa pagkapangulo ng China at sa simula, siya ay nakikita bilang isa pang market reformist. Noong 2015, iniulat ng World Bank na nabawasan na ng China ang bilang ng populasyon na naninirahan sa kahirapan mula 88% noong 1981 hanggang 7% na lamang. Halos 1 bilyong tao ang nailabas mula sa matinding kahirapan sa loob lamang ng 35 years. Matinding pag-usbong ang nangyari sa China sa loob lamang ng maikling panahon. Kahanga-hanga, ngunit dahil sa nangyayaring pangamba ngayon sa China, ano na kaya ang susunod na mangyayari? Patuloy pa rin kayang uusbong ang kanilang bansa o mauulit muli ang nakaraan? Sa mabilisang pag-usbong at paglago, ito na kaya ang panahon ng pagbawi ng karma sa China? Ano sa tingin mo ang epekto nito sa mundo? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!